Iba't ibang usapin ang tinalakay sa pagdinig ng Committee on Appropriations para sa panukalang budget ng Commission on Elections o COMELEC. Kabilang na nga rito ang budget cut sa komisyon. Ang buong detalye ihahatid ni Earl Tobias live mula sa Batasang Pambansa. Earl.
Princess, hinihiling Chairperson George Garcia na ma-restore sana ang 18 billion pesos na kinakailangan nilang pondo para sa 2026. Sa pagharap kasi ng COMELEC sa budget deliberation sa Kamara ngayong araw, iniulat ni Chairman Garcia na 11.8 billion pesos lang ang naaprubahan para sa kanilang komisyon sa ilalim ng 2026 National Expenditure Program. At ang naturang budget cut na yan, magreresulta niya ng kawalan ng maibibigay na additional honoraria para sa mga gurong mangangasiwa sa manumanong barangay at sangguniang kabataan elections na naaprubahang mailipat sa November 2, 2026. At dahil nga postponed ito, paliwanag ni Garcia, kapos ang 10 billion pesos na naaprubahang pondo ng COMELEC kung sakaling natuloy nitong darating na December 2025 ang BSKE. Aniya, ang pangunahing dahilan niyan ang inaasahang karagdagang 4 million registered voters pagdating ng 2026.
Kapag naman po may additional honoraria sa mga guro plus additional support staff, bawat presinto, 19 billion ang kailangan po natin.
19.
So kailangan namin ng dagdag na 9 billion po.
At kung matutuloy po yun ng November, na-postpone ng December, alam niyo na ba kung saan niyo kukunin yung 9 billion budget na kailangan ng COMELEC?
Sa kasalukuyan, Madam Chair, hindi po. Wala po. Kasi nga po, wala sa budget.
Dagdag ni Garcia, mapapahirap din ang budget cut ang target sana ng poll body na gawing preparation year ang 2026 para sa 2028 national and local elections.
Dapat po 2026, doon ginagawa ang TOR, doon pinipirmahan ng mga kontrata, doon nagtetest ng lahat ng mga systems na gagawin natin so that pagdating ng 2027, lahat po ng issues can be resolved already.
Princess, sa alalahaning yan, pinasusumite naman ni House Appropriations Committee Chairperson Micaela Suansing ang detalyadong computation ng COMELEC sa kung gaano nga ba kalaki ang kakapusan, partikular sa mga kinakailangan pang karagdagang presinto at election paraphernalia. At yan din daw ay para maisalang na ang hiling na pondo ng COMELEC sa Budget Amendments Review dito sa Kamara. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.